RentPackage, ang libreng plataporma ng pamamahala ng upa sa pag-aanunsyo online. Lagdaan ang iyong kontrata online. Pamahalaan ang iyong nangungupahan. Pamahalaan ang iyong mapapakinabangang bahay. Pamahalaan ang iyong koleksyon ng upa. www.rentpackage.com.
Kumusta sa lahat? Ako sa Pak. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga paraan upang mabilis na mahanap ang tumatagas na tubig. Hangga't mahahanap natin ang pinagmumulan ng tubig, ang problema sa pagtagas ay kalahating lutas na. Ang kaliwang bahagi ng pader ng banyo ay tuyo, ngunit ang kanang bahagi ay basa. Tila tumutulo ang pader na ito mula sa itaas na palapag. Pumunta sa itaas na palapag upang hanapin ang pinagmumulan ng pagtagas. Una, obserbahan ang mga puwang ng tile. Ang itaas na bahagi ay tuyo, ngunit ang ibabang bahagi ay basa. Maari nating ibukod ang mga tubo sa itaas na bahagi, tila ang mga tubo sa ibabang bahagi ay tumutulo. Pagkatapos obserbahan, malalaman na mayroong tatlong tubo sa pader. Tubo ng lababo, tubo ng heater ng tubig, tubo ng washing machine. Gumamit ng cotton bud upang masubukan kung ang agwat sa pagitan ng tubo ng lababo at tile ay basa. Ang cotton bud ay tuyo, kaya ibukod natin ang tubo ng lababo. Pagkatapos, gumamit ng flathead na screwdriver upang patayin ang valve ng cold water. Patigilin ang tubig sa pag-agos at pagkatapos ay alisin ang natitirang laman na tubig. Sa pamamagitan nito, matutukoy natin kung ang tubo ng heater ng tubig ang tumutulo. Pagkatapos ay obserbahan ng 2 araw at tingnan kung mayroong mantsa ng tubig sa dingding. Mayroon pa ring pagtagas kaya hindi ang tubo ng heater ang sanhi ng tagas. Panghuli, pinaghihinalaan natin na ang tubo ng washing machine ang siyang tumutulo. Basagin ang dingding ng tubo ng washing machine. Nalaman na mayroong tubig na tumutulo. Nakita natin ang pinagmumulan ng tagas. Pagkatapos ayusin, makalipas ang 2 araw, hipuin at pagmasdan ang pader. Tiyaking tuyo pagkatapos punan ito. Kung basa pa rin ang pader, kailangan mong suriin kung may iba pang pagtagas ng tubig.
Mga tip. Maaari ka ring gumamit ng isang infrared na camera upang makita ang pagtagas ng tubig. Ang mga infrared na camera ay nakakakita at nakakahiwatig sa pagkakaiba ng temperatura sa pagitan ng tubig at ng pader. Tulungan kaming hanapin ang lokasyon ng tubo sa pader, at higit na makita ang pinagmumulan ng pagtagas. Gayun din, maaari mong gamitin ang isang gauge ng water pressure upang masubukan na ang pagtagas. Ang infrared na camera at gauge ng water pressure ay mga advanced na kagamitang pangtuklas ng pagtatagas, kaya kumonsulta ng propesyonal na tubero. Iyan lang sa ngayon.
Ang video na ito ay handog sa iyo ng teknolohiya ng RentPackage.